So, ayan, ma'am, yes. May mga si similya tayo sa ating salad or kahit ano ng mga similya na nandyan. Mag barefoot, barefoot tayo, ma'am sis. Mag barefoot. Kasi, nandito tayo sa bukid. Nandito tayo sa bukid ni Ma'am si, Ma'am si Nanay. Sa garden ni Ate Tess. Kaya, mag tiniil tayo, mami. Tiniil tayo kasi ang mga flower lumabas na, halos mga wild na flower at saka si si tulips, mga mami. Si tulips andyan na at si tawag nito si daffodils. Andyan na din ang ating mga daffodils. Yan yung buhay, ma'am sis, pag may free, mag enjoy dito sa bukid ng Germany. Mag-enjoy para hindi makrisi. Ito yung life ni Ate Tess. Ito, oh. Nag lumalabas na siya. Ang ganda, di ba? Tatlong puno yan dito. Tatlo, apat. Ayan pa isa, oh. Lumalabas sila, ma'am sis. Nakakaaliw sa mata. Pero, ang dami na namang anuhin dito, ma'am sis. Ang dami na namang green na ating imimintin. Ito yung ating daffodils, oh. Ayan. Ating mga daffodils. Ang ganda. Ang ganda nila. Pero, gawa tayo ng konting video. Dahil, bakit siya nagtuwad? Nagtuwad yung ating ano. Nagtuwad yung ating video. Bakit kaya siya nagtuwad? Iwan ko kung bakit siya nagtuwad, ma'am sis. Hindi ko alam kung bakit siya nagtuwad.
Wow.
Ang ano, ma'am sis, wala yung hinahanap kong, ah, anong tawag doon? Gusto kong gawin. Nawala siya. So, dito na lang tayo mag-video ng aking mga daffodils before, before siya mawala, ma'am sis, kasi pag ano ng init, pag malakas na yung init, ilalabas ang mga, itong mga tulips na lalabas ng April. Is it si ano, si Narcissen tawag nila nito dito sa Germany. Narcissen. Malalanta na siya. Saka lalabas yung mga tulips, mga tulpin. Tulpin tawag nila. Habang ako ay free, awa. Bar barefoot, barefoot din ako dito sa garden. Natakot ako dito mag barefoot kasi ang daming mga tawag nito, ang daming tunok. Ano ba tunok? Kasi may, may ano ako dito, may mga may mga pinutol at naglaro yung aso na si Kyra, kaya na-scattered siya dito sa garden. Kaya ako naman na mag barefoot barefoot kasi si Inday Claire yung naka ano sa barefoot na maganda talaga ang resulta pag stress yung buhay, makaka-relax. Yan yung ating ano, ma'am sis, oh. Ating pang pang pataba ng ating mga tanim. Ay, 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 hindi na ma-open. Ang hard. So, ito na naman yung ating mga ano, mga wild vegetables na Bärlauch. Tumutubo na naman ang mga Bärlauch natin. Para siyang ano, ma'am sis, para siyang ahos na dahon lang yung kinakain. Para siyang garlic. At ma-healthy yan. Healthy para sa mga high blood. O, ayan o. Video natin sila ulit. Ikutin natin ulit dito kasi gusto kong ipakita yung mga Bärlauch. Yung Bärlauch kasi is balik-balik lang yan. Balik-balik yan. Yan. April is mag-ano na naman ako dito. Mag-harvest. Gawin natin ng Bärlauch paste. Nakain to, mamshis. Pwede to idiretsong kainin. So sige na, mamshis, kasi maggawa-gawa pa ako ng aking garden work. Kita naman ninyo ito, no? Ang ganda talaga. Unang lalabas is mga flower, saka, saka na yung dahon. So ayan, next time na naman. Ilagay ko muna yung aking duyan kasi mainit today. Lagay natin si duyan para magduyan-duyan na naman si Mamshi. At saka itong ating laruang dulaan, ano ba, dulaan na, ano, lagay natin sa likod kasi wala naman. For today, hindi natin siya gagamitin. So ayan, thank you for watching. Parking ka muna dyan. Bye bye.